Sabi ko ganyan, laundry. <laughs>
Sa tuwing kasama kita.
Naintindihan niya ako. Sino nasa pool?
Wala na
Wala.
Ano yun? May nabasa ko.
kulang pa.
Gusto ko po, gusto ko po Bakunawa.
Mahal na mahal ka talaga.
Uy, pakita po ng Bakunawa, cutie.
Tayo ay iisa.
What's dunk? May dunk ba? Dunk or Yamashita? Dunk na lang.
Ikaw at ako.
Chares. Yes, guys.
Oh, oh, tayo'y pinagtagpo.
Pasok na kami sa semis. Pang third kami. Manalo mamaya or matalo mamaya. Pasok kami. Joke.
Ikaw at ako.
You, you, you can give both. Chares lang. Pero, thank you, ah.
Oh, oh, di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin.
<gasps> Lee, thank you. Papansinin.
Tadhana,
Yeah, Vietnam two pa rin. If, kung ma...
ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako.
Si Janine bumalik. I love you.
Oh, oh, tayo'y pinagtagpo.
May award ako. May award ako for sure. Wala, oy. Podium yung hinahanap namin dito.
Ikaw at ako.
Yes, when, ate no, win or lose,
Oh, oh, di na
Win or lose?
is the school we choose. <laughs>
muling magkakalayo.
Ateneo pala. Giatay.
Ikaw at ako.
Win or lose, it's the table choose.
<laughs> It's the team we choose. Giatay.
Oh, oh,
Kaya mag-drop na kayo! Yeah, tama.
ikaw at
Bathala. Win or lose, bathala.
oh, oh, di na
Ito yung dingdong mo kahapon, no?
Ay, nandito na.
muling
Ay, umaya na.
makakalayo.
Thank you, Achi. Shit. Ate Janine, hindi talaga. Naiinip agad ang person. Puro halo-halo.
Di natin alam kami pala mag-champion, guys. Antayin nyo! Ano yung pangalan? Nais kong malaman. Kung may nobyo ka na ba? Sana na may wala. Di mo ko masisisi. Sumusulyap palagi sa iyong mga matang okay ganda o binibini. O ang isang katulad mo ay di na dapat pakawa. <laughs> Sarap, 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 sarap.
Kita yung bugelya ko! Ito yung kilala niya eh.
Ah.
Thank you po.
Bisan lagi kapilahon, ikaw gihapon ang ako ang pilion.
Kapilahon
Ako lagi dili sayo. Mahigugma sa usa ka bituon, sukat
basa kung anong
sa kung kagahapon. Dili pa panahon, magulat ko sa buhon kung kanus-a pwede na tang duha.
dili pa magulat ko sa puho.
Sa tabling magpahiyom, unsa pa'y imong gahom, sa mata nimo mawala man ang tanan.
Wait.
Kasakit ko.
Ayaw din ng ayaw pa. Wait, wait, wait. Ano nangyayari? Sa Skyrim man ako. Wait lang, sa Skyrim ako. Hanap ako. Hanap ako sa Skyrim, guys. Yan. Ano yun? Sabihin nyo sa akin lag ako, guys. Sabihin nyo. Sabihin nyo sa akin lag ako. Naka-big sky na ako. Hindi lag. Hindi lag. Lag kayo. Hindi lag. Lag kayo. Hindi lag. Lag kayo. Ano magandang kanta natin ngayon, Borts?
Magpa-request ka sa kanila.
Request! Ano yung kinanta nyo kahapon, Borts? Yung nagustuhan ko? Not a Bad Thing?
Not a bad thing. Justin Timberlake.
Maganda yun ah.
Ano, may pa- Share nyo muna guys yung live ko. Kasi magbababa na kami ng eleven thirty. For the kape-kape na kami. Real! Chocolate Hills, real. Mahaba nga siya, Tibots. Nandyan na si Pia. Oh.
I'm about to change the ending
Magla-live ako. <laughs>
<laughs> Hanep.
for me.
Naka-live ka?
More than just a friend, so we can kill some time.
Ayaw! Mahati tayo.
Magla-live pumunta kay Sisi. <laughs>